Hi guys, good morning. Kasi yung nag-almusal kami kanina, yung mga, yung mga anak ko, hindi nila inubos yung pansit canton. So para hindi masayang, ganito yung ginawa ko. Ah, uh, wait lang, check nyo. Ganito siya. Ganito yung ginawa ko. Ayan, nilagyan. So ayan. Bali, nilagyan ko ng harina at ng dalawang itlog para hindi siya masayang. Lalagyan natin yan ng malunggay. Papakita ko sa inyo mamaya yung... So ayan siya guys. Makikita nyo parang ayan. Gawin natin ulam. So ito sana. Madilim kasi. Ayan. Na part. Yung ito. <laughs> Ay nako naman. Napakahirap niyan. So, sit down. Siyempre, himayin mo pa muna yan, di ba? Ayan. Himayin mo yan isa-isa. So, himay natin. Di ba? Napaka tagal ng proseso nito. Himay mo pa kasi isa-isa. So, pag tinatamad ka, ganyan mo na lang. Ayan. Ayan, himayin mo ganito. Napaka-healthy nito, guys. Sobra. Diba? Tinatamad ka kasi, so gantuhin mo na lang. <laughs> Pag nagmamadali ka, ganituhin mo na. So, pagkatapos natin himayin, tapos na. Lalagay natin sa... Doon, doon natin ilalagay. Sa yung ginawa natin shake na pansit canton. Ayan. Ilagay natin dito. Ihalo natin dyan para healthy naman. Diba? Kasi napaka-plain naman kasi ng kulay niya. Medyo wala siyang kulay. So, lagyan natin ng berde. Tapos, haluin na natin. Ayan. Palibot mo lang dyan para ano, ma, talagang mahalo yung malunggay. Magsama-sama sila.
So, pagkatapos kong haluin, ganito na yung itsura niya. Parang napaka-creamy niyang tignan. So, parang kailangan ko na yata iprito to.
So, pagkatapos natin na iprito yung uh, ginawa nating pansit canton na ayaw nilang kainin at ginawa ko ng paraan. So, ito na yung finished product niya. Ito.
So, ayan na yung ano, finished product niya. Pinirito ko. Parang napaka-crunchy niya. Hindi yan sunog, gagaya lang talaga yung kulay niya. Parang napaka-crunchy niya. Ayan yung sukang ginawa ni Nato. So, sa ganitong paraan, makakatipid tayo sa ulam. Sa panahon ngayon kasi kailangan natin magtipid dahil napakamahal ng mga bilihin. Alam mo yung luhaan na yung wallet ko?
Ayan na siya. Sasawsaw ko sa sukang ginawa ni Nato. Ayan. Tikman natin. Mm. And so, ayan guys, uh, napakasimpleng ulam nyo ng pananghalian. Makakagawa kayo, makakabuo kayo ng ulam na ayaw nilang kainin. So, kailangan gumawa ng paraan bilang nanay, di ba? Bye-bye!